So, open natin from Lazada again. Again, again, again. Ayan. Maanay ba sa lugar nyo? So far, isa to sa mga effective na nabili ko. Maliban pa kay Mapicon, effective din to na. The other day kasi nung nag-aayos ako sa bahay, nakakita ko ng karton na pagbukas ko ang daming anay, binuhusan ko nito. So may stock na ako nito dati pa eh. Then pagbuhos ko, kinabukasan pagtingin ko, nakita ko talaga yung mga anay patay. Nakala, nakalapag. Hope so lang ako na totoong, ang sabi kasi nila, uh, natural daw to, natural lang. So, hope so na totoo yung sinasabi niya. one hundred percent inert material. Kasi kung minsan nakakatakot eh. Sabi nila yung iba, may halong arsenic, nga ganun. So, pero baka naman ito ay hindi. So, ang, ano, ang claim niya is all natural siya. Exterminator. Pero, regardless kung all natural o may chemical siya, masasabi ko lang, effective siya. So, kaya bumili uli ako ng dalawa. So, sayang hindi ko lang na-videohan. Meron na kasang na-videohan, pero hindi nakita kasi namatay yung anay eh. Parang nakatakbo sila sa malayong lugar. Pero, at least nawala. So, usually kasi ang ginagawa ko dito, lalo, kasi almost all wood yung bahay namin. Nilalagay ko siya sa kahoy, tapos kunyari sa linoleum. Sa ilalim ng linoleum, naglalatag ako. Naglalagay ako nito. So, hindi ko lang ma-advise siguro kung may mga bata kayo, may mga pets, baka kasi masinghot o ma-allergy sila. Pero, kung all natural daw, so sila nagsasabi, hindi ako ha, itong kate. Non-poisonous material daw eh. E P A certified. Pero ang problema, wala namang E P A sa Pilipinas, di ba? Kung ano man tong E P A nila. So, so ang expiration is twenty twenty-seven. So, so it's a, ito, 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 yan oh. Ito yung luma ko. Diba? Ayan oh. Maitim na. twenty, twenty twenty-four expiration ngayon lang oh. Nag-expire na. Pero effective pa to. So, pero wala na, kaya bumili na ako. Anyway, for your anay problem, Exterminator. Yan, X terminator. Bili kayo. Effective. Yun nga lang, from time to time lagi kayo maglagay kasi ang anay kasi ang pabalik-balik lang din hanggat di mo napapatay yung mother. So kung minsan kasi pag naglagay ako nito, nakakaalis sila, hindi nakakarating sa pinakananay siguro, sa queen, hindi namamatay yung queen. Pero so far, Uh, katagalan, mga kagandahan kasi pag napatay mo agad ng iba, matagal bago sila bumalik. So, ang ano naman, pag maraming gamo gamo sa bahay nyo, malamang may anay sa inyo. Ang gamo gamo po ay anay din po yun. Uh, another stage siya ng anay. So, pag may gamo gamo, may anay. So, pag maraming gamo gamo sa bahay nyo, may anay sa bahay nyo. Yun lang yun. So, again, until next video. Bye-bye!